Kung pangit ka sa paningin ng mga Pinoy, aw, abante ta sa mga apam. Dahil sa mga chupapi, dyosa ka sa mata nila. At especially, gustong-gusto nila talaga yung mga tinatawag na exotic beauty. Katulad ko, every time na lumalabas ako, pumaparty ako, gumagala ako, grabe makatingin ng mga chupapi sa akin. Hoy, for the go! Ibig sabihin, nagagandahan sila dahil nga especially pag tan ka or yung skin color mo, brown na brown, sobrang attractive yan sa kanila. Kaya sila kusa ang lumalapit at nagtatanong minsan sa'yo. Kung ikaw naman ay kapareha ko na may kalandilism, ay nako, for the go mo na. Kunting chika lang yan at makakauwi ka at hindi ka na magiging single for sure. Hoy! Pero nga, oo nga, no, sa dami kong na-encounter na mga chupapi talaga actually, tuwang-tuwa at gandang-ganda sila sa itsura nating mga Pinoy. Dahil daw yung iba yung atake natin at nagmumukha tayo sa kanilang diyosa. Pero pag sa mga Pilipinas, "Shh, ang tsaka mo naman. Para ka namang ano-ano, ano ba yung lahi mo? Ang itim-itim mo." Especially pag nasa city ka, every time na pumupunta ako, na-experience ko talaga sa city, Diyos ko. Sinabihan ako, construction worker ka siguro sa inyo, no? Ay, halata naman ba? Halata ba? Hoy, for the go. Pero pag nasa Chupapi ka, ay nako, iba yung paningin nila sa'yo. Napaka-gold mo. You are very precious. Kaya ako, sobrang happy ako na nandito ako sa isla ng Siargao. Maliban sa marami ako matatarget lism at umatake yung kalandilism ko, huy! Murag tala, ang dami ko pang nachichikalism na iba-ibang country. At saka parang naumay na rin nga ako eh. Na parang every time nakakakita ako na parang left and right, gwapo ang nakikita ko. Para sa akin, it's normal na. Pero grabe no, every time talaga tumatambay ako, sila yung kusang lumalapit at especially pag nagti-take video ako, sila nagtatanong, "Is it okay for you to join with your video?" Ako naman eh, syempre, ano pa ba, magpapatumpik-tumpik pa ba ako? Ay nako, ako pa sabda. Ang ganda talaga natin ay ikalat natin. Hindi lang pang Pilipinas, kundi pang international. Hoy, murag tala, for the go. Thank you. I love you. Mwelk.